Hello guys! Welcome back to my channel. Sa mga bago pa lang po dito sa channel ko, please don't forget to click the subscribe button and bell button para lagi ka pong updated. <laughs> Para lagi ka pong updated sa new videos ko. So, ayun, long time no vlog. Bakit? Oh, guys, gusto ko tong season na spring. Gustong gusto ko tong season na to kasi sobrang ganda ng paligid, madaming bulaklak. Pero guys, dahil spring, tagsibol. Tagsibol din sa mukha ko. Hindi ako makapag-vlog. Tapos may ubo pa ako. Teka, excuse me. So, ayun. Favorite ko talaga tong season na to eh. Kaso, favorite din ng, ayan. Ayan po nangyayari sa aking mukha every spring. So, ayan, yearly na lang ganyan. Tapos, pagdating naman ng summer, okay na sila ulit. Siguro dahil sa tindi ng lamig. So, ayun po, magsha-shoutout muna po ulit tayo bago ko simulan kung tungkol saan ba tong vlog na to. Siyempre, alam nyo na dahil nasa title, ano ka? Shoutout po sa lahat ng mga KLT 16 na magte-take ngayon ng exam, April 13 to 14. Good luck po sa inyong lahat. May God bless you all po. And then, salamat po sa lahat po ng mga sumusuporta po sa akin hanggang ngayon. Kahit hindi na po for EPS yung vlog ko is pinapanood nyo pa rin po ako. Thank you, thank you so much po. Special thanks po kina Jose Temblor, Criza Catrice de la Torre, Jane Garino, ito na naman, ang boplax ko magbasa. Jane Garino, Ronald Hubay, Seventh Son, Kabatang, Jelay Okami, Eze A, Maria Cristel Magpile. Sana tama po yung pagkakabigkas ko ng mga pangalan nyo at kung hindi man po ipagpatawad. Sorry, Mian Hamnida. John Paul Mercado, James Vargas, Ice Lee, Glow Channel, Kali Itan, Erlyn, Brando Asilia, Jester Lerdon, Norialyn Quino. Oh, sabi ko na nga ba itong ayaw ko eh. <laughs> Norialyn Quino, Jeric Villanueva, Rolex Paraiso, Joel Ivan Megan Emilio, ang haba. <laughs> Mamay Undan, at kay Richard Galang. So, ayan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga hindi ko po na shoutout, eh, comment below na lang po at isa-shoutout ko po kayo sa next vlog ko. So, ayan. Nakita nyo naman sa title, AllAboutMe. GetToKnowMe. <laughs> Ano ba tamang title? So, ayan. Siguro AllAboutMe Vlog.
Get to Know Me Vlog. So, yan. Yan ay papamagat ko dito. Sabi ko nga doon sa last vlog ko, let's go deeper. Si Siri natin. <laughs> Ayan. So, nakikita nyo naman, ganito talaga ako, loka. So, yan. Simulan ko muna. Formal na pagpapakilala. My name is Mhay Calalo, 27 years old, Philippines! <laughs> Charot. <laughs> So, ayun. Totoo po na ang pangalan ko ay Mhay Calalo. And then, yung history po ng pangalan ko kung bakit May. So, ganito kasi yon. Nahirapan po ang aking magulang <laughs> na mag-isip ng pangalan. Kung ano bang ipapangalan sa magandang ito. <laughs> Eh, May po ako ipinanganak. Siguro sabi ng mama at papa noon eh, ano kayo ipapangalan natin dito sa batang ito? Ay, ayon, sabi buwan pala ngayon ay Mayo. Sige, May na lang. O, ayan, sobra sila nahirapan maghanap. Sobra sila nahirapan mag-isip ng aking pangalan. So, yon. <laughs> 27 years old na po ako ngayong May. Magto 27 pa lang pala. <laughs> Ano ba talaga? So, yan. At purong Batangueña po ako. Tubong Batangas at purong Batangueña. Barako! Alaki ang aking braso! <laughs> Sabi nila ay magmahal ka ng malaki ang braso at kaya kanyang ipaglaban. So, yan. Malaki po ang braso. <laughs> Braso de Mercedes. <laughs> So, tapos, ako po ay kasal na at meron na po kaming anak na babae. At magsi 6 years old na po siya ngayong taong ito. OFW po ako dito sa bansang South Korea. At yung aking pong trabaho dito ay hindi po pagerper. <laughs> Ako po ay factory worker. Sa lahat po ng mga nagtatanong sa akin about do sa sweldo vlog ko, kung sweldo ba yan ang kung anong trabaho, ako po ay factory worker. Hindi po pang professional yung sweldong yon, kaya kumbaga parang natuwa lang ako na i-vlog siya kasi 'di ba, factory worker pero yung sinasahod ko is ganon. So ayan, baka lumayo pa ako, eh, AllAboutMe vlog to, GetToKnowMe. So yan. <laughs> Ako po ngayon ay 2 years and 5 months na po dito. At nakalagay po dun sa kontrata ko is 3 years. Pero extendable po siya ng 4 years and 10 months. So bakit napupunta sa APS na naman to? Erase! So yan. <laughs> Ano ang favorite color ko? Ang favorite color ko ay iba-iba. <laughs> Favorite ko ba talaga yon? Hindi. Yung favorite ko talaga ay pink. So, yan. Tapos po, lagi po akong Naka-lipstick na pink. Pag hindi pink, red. At pag wala akong lipstick, alam nyo na ito yung itsura ko. Naka-lip balm lang po ako dito. So, napakaputla ko po. Mapula lang tong lip balm ko. Kaya favorite ko ay pink. <laughs> Kalimitan sa akin damit ay pink. So, yan. Ano pa ba? Favorite food? Ay, nako, Jollibee. Bida ang saya. <laughs> Fast food pala yon. So, yan. Favorite, fan na fan ako ni Jollibee. Pati yung aking baby. So, yan. Favorite ko talaga si Jollibee. Kung talagang sa pagkain. Mahilig po ako sa kakanin. Sobrang hilig ko po sa kakanin. Suman, bibingka, cassava cake. Chua, chua. No mo chua. So, yan. Tapos, hindi ako umiinom ng soft drinks. Umiinom, bihirang-bihirang-bihira lang. Hindi siya ano. Puro tubig lang ako at hindi rin ako umiinom ng kape. Yun talaga. Number 1, kape. Hindi ako umiinom niyan. So, ano ang favorite number ko? Syempre, 1 and 3. 13. Lucky 13. 13 dahil 13 ako pinanganak. At sa mga nagsasabi na ang 13 ay malas, hindi ako naniniwala dyan. Swerte ang 13 kasi nabuhay ako, pinanganak ako, nandito ako sa mundo nung araw na at 13. So, ayan, hindi malas ang at 13. <laughs> Lucky 13. Talent! Magaling po akong kumanta. Sample! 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 <clears throat> Kung maiba, balik ko lang. <laughs> Ayoko na. <laughs> Bakit sinisira ko ang aking imahe? Ayoko na. Tama na yon. Baka mabasag yung mga pinggan nyo dyan. Mga baso. Magaling din akong sumayaw. Kita nyo naman doon sa vlog ko ng, tawag ba doon? Dali pali. Namsan Tower. So, yan. Ang galing ko sumayaw. Tugs, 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 tugs. <laughs> Yan. Sa madaling salita, wala po akong talent. Ang talent ko lang ay magbunga nga. <laughs> So, siguro talent ko na lang ay ang aking ano. Talent bang masasabi ang sense of humor? No. Wala akong talent. Hindi ako magaling mag-drawing. Hindi ako artistic. Wala. Wala po. <laughs> Wala akong talent. Tulog ako nung nagsabog ang may kapal ng biyaya ng talento. Tulog. Mahimbing ang tulog. <laughs> So, ayun. Alam nyo naman lahat. Hindi lahat. Alam nyo na naman na Kulambo is life ako. <laughs> Alam nyo na yan. Kulambo is life. And then, aside from Kulambo is life, Lipstick is life. Kung ang iba ay kilay is life, ako po ay lipstick is life. Sabi ko nga kanina, maputla po ako. Lagi po ako naka-lipstick kapag lumalabas. Pulbo lang. Pulbo and then lipstick. Okay na. Hindi ako naglalagay ng kung anek-anek. Yung kilay ko, totoo yan ha. Totoo, oh, totoo, gumagalaw. <laughs> Totoo po yung kilay ko. Lipstick talaga yon. Lipstick is life. Pink or red. Naman ay favorite music. Depende siguro sa mood ko. Pero gustong-gusto ko yung mga music na rock. Gusto ko yung mga tugtog ng Kamikazee. Gusto ko yung tugtog ng Parokya. Depende sa mood. Kay Juris, mga tugtog niya, hindi ko na ano kung ano. Basta madami akong favorite, depende sa mood ko. So, yan. Gusto ko talaga yung ano, rock. <laughs> Talaga, gusto ko yan. Tapos naka-speaker ka, dugs, dugs, dugs. Ang lakas ng dagundong ng aking kwarto. Tapos tulog pala si Rogie, katabi kong kwarto eh. <laughs> Dream job ko. Ang kauna-unahang dream job ko talaga nung bata pa ako ay maging doktor. Kagaya ng sinasabi ng mga bata noon, doktor po, kasi gusto ko pong magpagaling ng mga may sakit. Ayun, ganun din ako dati. Gusto ko pong magpagaling ng may sakit. Tapos kinalaunan, naging teacher. Teacher daw yung gusto. Tapos, lumalaki na ako. Madali na akong mayamot kapag may tinuturuan ako at hindi nakukuha ang sinasabi ko, naiinis ako. Sabi ko, ayoko na mag-teacher. Ayoko na. Sira na doon. Sira na ako doon. Tapos, ano talaga, ang pinakahuli hanggang ngayon na gustong-gusto ko maging trabaho po ay flight attendant. Stewardess. May pinagkaiba ba yon? Stewardess at flight attendant? Yun po. Yun talaga yung gustong-gusto ko. Dahil bukod sa para makapag-travel sa ibang bansa, sabi nila maganda rin daw ang swelduhan doon. Kaso, hindi ko siya na-push. Mahirap lang po kami. Ayan, lumalabas ang kaluluwa mo. Patay ka kay Macario. <laughs> Ayun, hindi ko na-push yung anong yon, flight attendant na yon. Wala po kaming pera. Hindi kami mayaman. So, nangyari, nag-apply lang ako sa scholarship. Favorite ko din po ang ketchup. <laughs> UFC banana ketchup yan. Basta may pritong ulam, lagi ako naka-ketchup. Hindi ako makakakain ng walang ketchup. <laughs> Ako po ay matampuhin. Matampuhin ako sa asawa ko. Pero sa iba, hindi naman po. Sa kanya talaga matampuhin ako. Tapos, magaling po akong mang-asar. <laughs> <laughs> Magaling po akong mang-asar tapos pikon naman ako. <laughs> Ayaw na ayaw ko po sa lahat ay kinukumpara ako. Maganda man o masama yung point ng pagkukumpara, ayaw ko po talaga na ikinukumpara ako sa ibang tao. Simula pagkabata, <laughs> kinukumpara na lang ako kaya ayaw ko po talaga ng ikukumpara ako. Kahit sabihan nyo ng maganda ang ikukumpara ninyo, no po. Ayoko po na ikinukumpara ako sa ibang tao. Ibang tao, ayan. Kasi nga, hindi naman tayo pare-pareho. Iba-iba naman tayong mga tao na nilikha ng Panginoon. Kaya, wag niyo po akong ikukumpara sa iba. Hindi ako dalagang Pilipina. Dala ng Pilipina. Kita nyo naman, 27 anyos, may 6 na taong gulang ng anak. So, yan. Gayanin nyo ako. Dala ng Pilipina. <laughs> Maagang kumire, nakasale kasi. Ayan, madaling nabili. <laughs> Ano pa? Ano pa? Sinisira ko na ang imahe ko sa inyo. <laughs> Ayan na, bala na. Pabebe ako minsan. Hindi minsan, malimit. Pabebe, pa-cute. Ay, guys, ito pala. One of the boys ako. Mas marami yung kaibigan kong lalaki kaysa sa babae. Kasi mas gusto ko yung mga lalaki na maging kaibigan. Eh kasi nga, babae ako. Alam ko yung kaartehan ng mga kapwa ko babae. Eh ang mga lalaki, wala yung arte. So, go with the flow lang sila. Parang ano, prinsesa kabaga. Pero ang asawa ko, seloso. <laughs> Laylo, otoke. <laughs> Seloso yon, pasimpleng seloso ang asawa. <laughs> Kaya walang magsasarang he, ha? <laughs> Guys, nga pala po, mayroon akong gustong isabihin sa inyo. Ito pong... So, magbibigay po ako ng giveaway. First giveaway ko po, ito po. Dahil hindi ko naman siya ginagamit, naka-stock lang sa cabinet, naisipan ko na lang na gawing giveaway. So, ano ba yung giveaway na yan? Ito po, charan! Ayan, Filipino to Korean book at saka po Korean Grammar in Use. So, yung Korean Grammar in Use, ito na lang po yung ibibigay ko. Pero ito pong ano, Filipino-Korean, bibili pa po ako ng dalawa at siya pong ibibigay ko. Bale, tatlo na po nito at isa po nito. Itong Korean Grammar in Use, guys, ay meron pong audio. May audio po siyang kasama. Never ko po itong na-play. So, May kasama pa rin siya. <laughs> May kasama na din po siyang cherry blossom na bulok. <laughs> Ayan, hindi ko po ito masyadong nagamit. Sa totoo lang, 2 years mahigit na po ito dahil ito ako'y dumating ay bumili agad ako ng ganito. Hindi ko naman nagagamit, naka-stock lang sa cabinet. Eh, sayang naman, cabinet lang na kikinabang at nagagabukan lamang. Ibibigay ko na lang po. Bali po, paantabay na lang po sa Facebook page ko kung paano ko po ito ipamimigay. At by June ko pa po ito mapapamigay dahil ipapabox ko pa po siya. 1 month po yung dating niya sa Pinas ng pagpapabox. Kaya, ayun, baka by June pa po ito mapapaship kung sino man ang lucky winner. So, basta antabay lang po kayo sa Facebook page ko na Team Calalo. At ito po ang aking giveaway. Pasasalamat ko po sa inyong lahat na sumusuporta po sa akin hanggang ngayon. Kaya sana po guys, lagi niyo po akong suportahan para kumita po tayo sa YouTube. <laughs> Direct to the point. O, yung kita ko sa YouTube, wala pa. Kaya sana guys, <laughs> huwag kayo mag-skip ng ads para bibili ako ulit ng mga books. I-give away ko lang sa inyo. Eh, masaya na ako sa ganitong sinusuportahan nyo ako. Gagawin kong vlog kung bakit ako nag-vlog. <laughs> Kung bakit ko naisipan mag-vlog. So, yan guys. Thank you for watching. Antabay na lang po kayo sa Facebook page ko. Paalala, ulit, ulit, ulit. Unlimited. <laughs> Ulit. <laughs> Ulit, ulit. So, ayan. Antabay po kayo sa Facebook page ko na Team Calalo para malaman po ang mechanics kung paano mapupunta sa inyo to. Isang Korean grammar in use at tatlong Filipino to Korean vocabulary. So, yun guys. Thank you for watching. Bye-bye. Saranghae po. Huwag sana kayong magsawa na tumutok sa akin at huwag po kayong mag-skip ng ads. Thank you. Masama po aking pakiramdam. <laughs> Good night! Saranghae!